Breaking news, hindi pinalagpas ni President Donald Trump ang mga fighter jets ng Venezuela na nagbibigay ng banta sa mga warships ng Amerika sa Caribbean waters. Mabilis na ipinwesto ni President Donald Trump ang 10 F-35 fighter jets sa tapat mismo ng Venezuela at ang pag-atake ng United States of America sa drug cartels sa loob mismo ng Venezuela at ang matinding pressure na isinasagawa ni President Donald Trump laban sa presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro at ang kontrobersiya sa pagkapanalo ni Nicolas Maduro bilang Pangulo ng Venezuela hanggang ngayon ay questionable. Ang bagay na yan ay ang ating uungkatin sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Kumusta ang inyong araw ng Lunes? Ngayon ay September 8, 2025 at nagbabagang balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa conflict sa pagitan ng Venezuela at United States of America at ang matinding pressure na ginagawa ni President Donald Trump sa presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro. Makikita natin sa mapang ito ang Puerto Rico. Maliit lamang ito. At ito, mga kaibigan, ay bahagi ng United States of America. At sa ibaba na bahagi nito, nariyan ang isang malaking bansa na tinatawag na Venezuela. Katabi lamang ito ng Colombia. Sila ay nakapwesto sa South America. Ngayon, dito sa Puerto Rico ay mabilis na ipinuwesto ni President Donald Trump ang 10 mga stealth fighter jets o yung F-35 fighter jets. Alinsunod ito sa utos ni President Donald Trump matapos na makumpirma ng puwersa ng Amerika na merong dalawang fighter jets ang Venezuela na nagpaikot-ikot sa warships ng Amerika sa Caribbean waters. At ayon sa ulat ng BBC News, sa utos ni President Donald Trump na hindi magdadalawang isip ang puwersa ng Amerika na pabagsakin ang nasabing mga fighter jets ng Venezuela kung malalagay sa panganib ang kanilang mga warships. Pero ayon sa mga eksperto, mga kaibigan, Na sa likod ng pagpapapwesto ni President Donald Trump ng 10 mga stealth fighter jets sa Puerto Rico sa tapat mismo ng Venezuela. Kumakalat ngayon ang balita na meron pa palang mas malaking kampanya si President Donald Trump. At ito, mga kaibigan, ay ang napakalaking pressures na kanyang isasagawa para sa presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro. Bakit humantong sa ganito? Pinapalabas ng mga analyst na ang pangyayari sa Caribbean waters, lalong-lalo na yung pagbomba gamit ang missiles ng Amerika sa isang sasakyang pandagat na nagmula sa Venezuela na di umano'y karga ang napakaraming mga ipinagbabawal na gamot. Yun, ang mga pangyayaring iyon ay mga frontline lang para sa isang napakalaking pakay ni President Donald Trump. Kino-question ni President Donald Trump ang pagkapangulo ni Nicolas Maduro ng Venezuela, maging na mga oposisyon ng naturang bansa at marami ring mga residente ang nais na pababain si Nicolas Maduro. Pangatlong termino na ni Nicolas Maduro bilang Pangulo ng Venezuela at tig-6 na taon. Ayon sa ulat ng CNN World, na alam ng entire international community kung ano ang nangyayari sa Venezuela. Ayon sa ulat at sa pagsisiwalat na rin ng mga tao sa Venezuela kasama na ang mga oposisyon na ang taong bayan ng Venezuela ay bumoto ng tapat. Ibig sabihin, nais nila ng change. Change kanino? Ang pangulo kasi ng Venezuela na si Nicolas Maduro ay pangatlong termino na at ito ang kanilang nais na palitan. Ayon sa ulat ay dismayado ang taong bayan ng Venezuela kasama ang mga oposisyon. Natural, baka sabihin ng iba, oposisyon yan, natural na ayaw nila na makatungtong si Nicolas Maduro bilang pangulo uli ng Venezuela. Ayon sa oposisyon na pinangunguluhan ni Maria Corina Machado na meron daw silang record at datos na ang resulta ng eleksyon noong nakaraang taon 2024 sa makatuwid ay talo sana si Nicolas Maduro sa kanyang katunggali na si Edmundo Gonzales. Meron itong resulta na 70% pabor kay Gonzales at 30% para kay Maduro. Kaya lang, ang presidente sa panahong iyon ay si Nicolas Maduro pa at sinasabi ng mga oposisyon, marami sa mga itinalaga ni Nicolas Maduro, of course, ay panig niya ito. Kaya ipinalilitaw ng mga oposisyon na ang resulta ng eleksyon ay dinaya ni Nicolas Maduro. Ito ngayon ang ipinupukol ni President Donald Trump kay Nicolas Maduro. Ayon kay President Donald Trump, alam niya kung ano ang nangyayari sa Venezuela. Kaya lumalabas ang isang malaking balita na ang nangyayari sa Caribbean Sea ay merong kinalaman sa hidwaan ni President Donald Trump at ni Nicolas Maduro. At maliban sa isyu na iyan, matindi ang mga paratang na binitawan ni President Donald Trump na itong si Nicolas Maduro ay supporter ng drug cartel sa Venezuela. At ayon kay President Donald Trump, bilang patunay, taong 2020, si Nicolas Maduro ay naharap sa isang matinding kaso laban sa Amerika. At ang kasong ito, si Nicolas Maduro ay inakusahan na nagpoprotekta ng mga ipinagbabawal na gamot. Tahasang sinabi ni President Donald Trump na si Nicolas Maduro ay threat to the national security of United States of America. Kaya naman nitong nakaraang araw lamang, mga kaibigan, hindi nagdalawang isip ang Amerika na pasabugin ang isang sasakyang pangdagat na nagmula mismo sa Venezuela na kumitil ng 11 katao. Bagay na ikinagalit ng husto ng presidente ng Venezuela. Lumulutang ang balita na nais ni President Donald Trump na magkaroon ng regime change sa Venezuela. At ito rin ang iginigiit ni Nicolas Maduro na siyang gusto ni President Donald Trump. Pero sinagot ito ni President Donald Trump. Ayon sa kanya, wala raw siyang binabanggit na regime change. Ang kanya lang nais mangyari ay nais niyang protektahan ang United States of America or people of America mula sa mga ipinagbabawal na gamot na nagmumula sa Venezuela. At ayon sa ulat ng CNN, ikinabahala ito ng maraming mga Venezuelan at mga Amerikano na nasa Venezuela, maging ng iba't ibang mga world leaders, sapagkat tahasang sinabi ni President Donald Trump na tinitimbang niya na ngayon ang posibleng pag-atake nito mismo sa loob ng Venezuela at target nito ang drug cartel. Kapag sinabi nating cartel, ang ibig sabihin nito, ito ay Association of Manufacturers. Ibig sabihin, malaking grupo ito. Sila rin ay tinatawag na supplier. Maaaring hindi ito iisang lugar lamang sa Venezuela. Maaaring maraming mga bahagi sa Venezuela ang posibleng atakihin ng United States of America upang masira ang kanyang sinasabing drug manufacturing ng Venezuela. At ang mga pahayag ni President Donald Trump ay sinagot ni Maduro. Ayon kay Maduro, wala raw katotohanan ang sinasabi ni President Donald Trump sapagkat ang kanyang administrasyon nilalabanan din daw ang mga ipinagbabawal na gamot na nasa kanilang bansa. At katunayan, ayon kay Nicolas Maduro, na ang kanilang bansa ay free na raw sa coca, substance na nagsasagawa ng, alam nyo na mga kaibigan, nabahala ngayon ang napakaraming mga Venezuelans sa iba't ibang bahagi ng mundo dahil sa napakalaking conflict ngayon sa pagitan ng United States of America at Venezuela at sa mga pinuno nito. Ano ang inyong masasabi tungkol sa isyong ito, mga kaibigan? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At kung gusto nyo ang ganitong mga content at kung bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At hanggang dito na lamang muna ang ating tampok. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!